May pababa doon sa tapat ng simbahan. Ah, doon din ako bababa, sabay na tayo bababa.
Ayan guys, kumakain kami dito.
Galing ako, ga, ga, sabi niya, galing ako ng ano, ng Lemery.
Guys, sa Luneta to. Luneta. Araw ng Independence Day. Pero parang wala masyadong tao. Hindi siya yung katulad ng weekend. Eto guys, oh, lugaw and pares. Lechon pares daw. Ayan. Lugaw and lechon pares.
Doon pare.
Oh.
Barya daw, pambili ng bigas.
Wala.
Hmm.
Nakaganyan.
Nag-send ako kanina, hindi, sinin lang, hindi nag-reply ako.
Ano yan?
May, may, may nakita nga ako, sakto sa kanya eh. Kasi hindi ka rin naman makaiwas kasi andyan nga naman yun.
Ano sabi?
Sinend ko yan sa kanya kanina. Sinin, sinin lang.
Huwag ka maingay, naka-vlog yan. Mainit ang lugaw, guys.
Mas lalo pag ganito ang panahon. Wala nga na mga Marian uya. Kung sumisin, magurong na na.
Init lugaw.
Kaya ni kag paminta rin.
Sarap ng ano, sarap ng pinangtimpla ko.
Busy ka, busy ka pa maglagay ng ano eh. Alang.
Ng sabaw. Timpla ko.
Asan siya sa? Bakit yung tinta niya pinawala niya?
Maanghang.
Tinda mo yan?
Lugaw.
Grabe ka, Marian.
Lugaw and egg.
Mamaya, late yung anghang niyan. Wala ba galit to sa ating kuwan eh? Wala ka na kalamansi. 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 Grabe ka ba, Marian?
Sige na, lakad. Mm. Anghang. Nasobrahan ng ano.
Sabi ko nila yung
Ha?
Saan?
nilagay.
Saan sa upuan?
Bili na rin ako itlog.
Upo na kayo dalawa doon nung wala mo nakaupo. Lugawan mo lang ang langaw pagkain nila yan.
Kumakain ka na po. Ano po, fifty kasama na itlog. Pag mami po, seventy-five. Sabi mo, mami, may kanin. Diba may noodles yun? May noodles. May itlog. May karne.
Kung wala akong ano talaga, hindi kita pinakilala sa anak ko. Kung alam ko lang naman kung sino yung dito dati. Kasabay kami.
Asan ang dalawa? Laki ng kita nila.
Kaninang umaga sila nag-celebrate ng Independence Day. Ayan. Yan guys, si Jose Rizal. Ay, sino ba yan? Ay, doon pala si, <laughs> ano. Sino ba yun? Jose Rizal. Ang Luneta Park. So, ayan. Dito daw sa Luneta. <laughs> Sa Luneta.
Ini, talagang tinagal ko ah. Hanggang sa ano na. Bawat, bawat, bawat daan niya doon.
Eh, kasi ikaw minsan baka.
Kaya pa nga ako dun sa ano, sa palengke dun sa ano. Dahil di ko alam kung anong sinagsasabi niya dun pag may nagtanong sa akin na nakatingin sila sa akin.
Oh. Ang dami, ayan. Doon tayo.
Ganda mag-jogging dito, baka dalawang ikot, tatlong ikot ka pa, ganda na.
Nakalimang ikot nga kami.